Ay, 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 ay. Ito. Teka, teka, sandali ah. Hindi pa ipinala ko sa inyo yung pinto kanina bago tayo umalis?
Oo! Nilak ko yan. Sarado kanina yan eh.
Sandali lang. Kung nilak ni Bert at wala sa ating tatlo ang nagbukas niyan, ibig sabihin iba nagbukas niyan. Ibig sabihin magnanakaw.
Oo.
Okay na, okay na.
Ito, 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 akin.
Durugin natin ulo niyan.
Naku, hindi pwede yan. Sige, mauna ka.
Yeah.
Sige. Eh. Oh. Sige, mauna ka. May martilyo ka eh.
Chong! Ginulat niyo ako ah!
Ayop kayo kung gumulat sa amin, ikaw lang pala.
Ay, ikaw kumutik na kita mapukpok.
Anong ginagawa mo rito?
Eh, galing po akong probinsya, graduate na akong high school.
Eh, ano kung graduate ka ng high school? Ba't ka nanggugulat? Naku!
Hindi ko naman kayo ginugulo, sinupresa ko nga kayo eh.
Eh, ba't ba narito ka talaga?
Eh, kaya nga ako nagpunta ako rito dahil sa gusto kong pagpatuloy yung college ko rito sa Maynila.
Mahirap na iniisip mo. Mabigat yan. Alam mo, mahal na matrikula ngayon eh. Pati mga libro, mahal na.
Eh, handa naman ako magtrabaho eh. Sa umaga at mag-aral sa gabi.
Ah, ang ibig mo sabihin eh, gusto mo maging student working.
Working student ho.
O, yun na yun.
Eh, alam niyo naman, Chubert, na sa paghahanap ng trabaho, napakahalaga nung diploma.
Diploma ba ka mo, iho? <clears throat> Diploma. You came to the right person. Chong Ernie is the name. Ano gusto mo? Ano gusto mong diploma? Gusto mo ng Stanford University? O gusto mo ng Yale? O Harvard? O gusto mo ng engineering? Law? <clears throat> Medicine? Also?
Hindi lang. Alam ko marami kayong trabaho rito, pero hindi ko alam may factory pala kayo ng diploma.
Aba, marami na ako natulungan sa mga diplomang awakan mo. Makikita ko lang sa'yo. Mm-hmm. Nakita mo yan? Harvard University. Natulungan ko yan. Nakapasok ng security guard. Hmm.
<laughs>
Hmm. Ayan. Yale University.
Kaya yun na lang, Chong. Pagtsatsagaan ko na lang uh, magtrabaho sa umaga at uh, mag-aral sa gabi. Okay?
Akala ka na yung lunggong ko. Visit na to.
O yan.
May makakain na ako mamaya.
<laughs> Oscar, tayo ba'y tumatanggap ng imbalsamo rito?
Ah, bakit? Nasaan ang patay? Patay ay! Patay.
Magandang umaga po.
Oh, magandang araw sa'yo.
Ang pabuhay pala eh. Ano, ano ba, ano ba ante?
Gumagawa po ba kayo ng sirang rilos?
May customer pala eh. Oo, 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 nasaan, nasaan na?
Ito.
Ano ba sira nito?
Eh, stopwatch po yan, pero ayaw na mag-stop.
Nako, sandali, sandali lang ha. Huwag mo nang pakialaman to, no? Dahil yung huling ginawa niyong ganito, eh medyo masagwa nangyari. Ako natitira.
Kaya niyo bang gawin yan?
Hmm, no sweat. Kayang-kaya.
Nakalagay ko kasi rin sa labas. Repair while you wait. Pwede bang hintayin yan?
Ah, oo. Mm. Doon na lang kayo maghintay sa labas at meron ho upuan doon.
O, dali-dalian niyo lang.
Oo, sandali lang ho to.
Oo.
Mm.
O.
Sige. Mukhang patay talaga eh.
Scarface? Si Scarface! Binunot kita sa basurahan at pinakain sa aking palad. Binigay ko sa iyo ang buhay ng kasaganaan. Binigay ko sa iyo ang daigdig. Ngunit dinouble-cross mo pa rin ako. Ang mga taong katulad mo, walang karapatang mabuhay. Hey, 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 don't go! Don't go! Hindi ba tayo tapos? Hindi ka dapat mamatay! Don't go!
Paano ngayon, padre? Okay ka na? Nakabawi ka na?
Hoy, hoy! Ah!
Hoy!
Ba?
Ginagawa niyo yan? Ha?
Ah, booking.
Halika rito! Kanina pa ba kayo yan?
Ah, oo, kanina pa.
Oo.
Ibig niyo sabihin, nakita niyo lahat ng nangyayari?
Oo, nakita.
Oo.
Nag-enjoy naman kayo.
Ah, oo! Enjoy! <laughs> Yan. G- galing! Beng!
Uy, ikaw, ang galing mo umakting. Pwede kang ang kontrabida ni F P J. Mm.
Talaga?
Pwede kang kontrabida ni Lito Lapid.
Ibig niyo sabihin, kaya namin yon?
Kayang-kaya. <laughs> Oh, kunyari, ako si F P J. Ikaw naman si Paquito Diaz.
Okay.
Oh, ha? Ngayon, kunyari, ako si Lito Lapid. Ikaw si Romy Diaz.
Si Romy Diaz? Oh. Paano kami?
Oh, eh, mamaya pa kayo.
Oy, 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 huwag kayo makialam dito!
Talaga?
Kayo! Niyo kami.
Oh, shooting na tayo, ha? Wala muna kayong mga barel.
Oh.
Oo. Ayos. Ah, uh, Direk, ready na ba?
Alright, ready na. Light, camera, action!
Uh, F P J.
Oh, Lito Lapid.
Galing.
Ito ngayon ang close-up nyo. Smile!
One, two, three.
Direk, oh!
Tayo pupunta! Muna kayo!
Boss! Ano gagawin namin?
Habulin niyo si F P J! At silipin namin! Bilis!
Wala pang utos ng direktor!
Habulin niyo! Action! Tara!
Sir! Left face! Forward march!
Thomas! Ayan na!
Ha? Ha? Bakit? Ha?
Ayan na!
Ha? Sino? Nasaan? Wala naman ah.
Lalabas na!
Alin nga?
Ito, manganganak na ako!
Ha? Ay, teka, ah... Uh, uh, diyan ka lang. Relax ka lang. Ako ang bahala. <laughs>
Thomas, bilisan mo na!
O, ni. Ha? Kompleto na, ha? Sabi naman sa'yo eh. Relax ka lang. O ano, may nakalimutan ba tayo?
Uh, ako wala. Baka ikaw.
Ha?
Mm.
<laughs>
Thomas!
Oh. Dahan-dahan. Uy! Dahan-dahan. Okay.
Eh?
Oh, tara. Oh, bakit?
Ako pa ba magmamaneho?
Hindi. Ako. Hmm. Hmm. Yan pala. <laughs> Hmm.